Welcome back to Ate Shenna's T V. So, ayan, kasama ko nga pala si Onyok at saka si Raymart. Ah, pupunta kami. Bibili pala kami. Oh, hello ka, hello. <laughs> Oh, bibili kami ng ano, ng pagkain kasi ah, magse-celebrate kami dun sa ano, dun sa pagkapasa ko. Ayan, ah, naghihintay muna po kami ng ano, tricycle. Si Antok na, tulog na po yung kasama namin, oh. Oh. <laughs> Uy. Natulog na. Ayan, ah, andito nga po pala kami ngayon sa sementeryo kasi ah, dadalawin muna namin yung mga mama namin. Pero yung kasama namin, oh, nagkatulog na. <laughs> Pagsasama laging tulog. Anyak! Anyak! Ayan, mahimbing na po yung tulog niya. Bibili pa kami ng pagkain pagkatapos namin dito. Ayan, ah, nagbili muna po pala ako ng kandila kasi ah, magtutuldo kami ng kandila bago kami umalis. Si Onyok gigisingin namin yan. Pero maya-maya na kasi katutulog lang naman po niya.
Ayun guys, papunta na po pala kami sa mama ni Shena kay tita.
Ayan, gising na si Onyok. Pinilit namin siyang gisingin.
Ayun na po si Onyok, gising na. Pinilit na po ni Shena ang gisingin.
<laughs> Oh, nagsasayaw na siya. Oh, punta siya kay Lula niya. Oh.
Onyok!
Oh.
Ah!
<laughs>
Onyok! Ah! Tuwang-tuwa na po si Onyok.
Kala niya nasa layasan. <laughs> Wala sa sementeryo.
Dito yun oh. Bibi no. Ayun po. Masyadong madamo.
Ay, nakakatakot na naman. Ah, hanap po kami ng ano, ng ibang daan kasi tingnan niyo, oh, masyadong mataas yung damo. Tara, dito tayo.
Dito. Makikiapak po.
Up po.
Ayun po.
Yeah.
Makikiapak po kami.
Ah, dito. Mas madaan pa dito. Ay.
Ayun na si Lola oh.
Mm.
Oh.
Mm.
Nandito na tayo kay Lola. Ayun na po yung ano ni Tita oh.
Ano mo? Oh, sino yun?
Madamo na po.
Sino mo? Uh, uh. Oh, sino yun? Lola yun?
Sino yun? Sino yun?
Mm. Lola niya yun eh. Ano? Ayan, ah, yung kay mama po dyan, yung inaalisan niya ng damo. Kasi ang dami na, oh. Ayan.
Mm. Mm. Sino yun, baby? Lula yun? Hmm? Si Lula yun. Oh, hello na ikaw kay Lula. Ay, bulay ni ka po niya. Nag-upo na po siya. Oo. Mm. Oh, hello na ikaw kay Lula. Mm. Mm. Sabi mo, hello. Hello.
Sabi ka kay Lola, bilis.
Mm. Mm. Hello ikaw kay Lula. Oo, ah, tinitingnan ni Onyok. Mm.
Si Lola yan, Lola.
Mm, sino yan? Ha?
Ayun mo si Lola. Lola. Okay na.
<laughs>
Ngayon po, ah, pupunta naman kami dun sa puntod ng mama ni Raymart kasi ah, patay na rin po yung mama niya.
Tama na. Ayan po, ah, ngayon, andito naman kami dun sa mama ni Raymart. Ayan. Ah, patay na rin po kasi yung magulang niya, yung nanay niya. Ah, two years ago na po. Ah, ayan, kaya, tapos parehas lang po sila ng cemetery. Dito dinilibing si mama, tapos dito dinilibing yung mama niya. Onyok, bibi, wag yan! Shh! Wag, wag, wag yan. Ayan po yung mama niya, oh, Merly Panotes. Ayan. Ayan yung dalawa. Ang pagod pagkasama si Onyok.
Likot ay.
Sobrang kulit. Ayan nga, ah, tapos na kaming tuldukan ng kandila yung mga ina namin. At ngayon naman, ah, bibili na kami ng pagkain. Para sa bahay na kami kasi kayo kakain. Sa bahay na kasi <laughs> kami kakain. Kasi po si Sherry hindi makakasama kasi ah, pinagamot namin siya, bawal siyang lumabas, bawal siyang mahanginan. Kaya kami na mag-a-adjust, sa bahay na kami magkakain para makasama naman siya. Ka magtulog ha? O magtulog ka na naman. <laughs> Tako, tara. Ayan, ah, bibili muna po kami ng pagkain dito sa loob. Onyok, may mascot na Jollibee, Onyok! Mm. Eh, Jollibee po, papapicturean namin si Onyok. Oh, sino yun? Oh. Ayan po, may mascot na Jollibee. Kuya, pwedeng pa-picture? Oh, dali. Ayan po. One, two. <laughs> One, two. Trauma siya na trauma. <laughs> Oh, hindi na, hindi na. <laughs> Ay, wala na, wala na. Wala na. <laughs> Wala na. Wala na po. <laughs> Tara, dito na lang kayo. Tara.
Ah, maraming maraming salamat nga po pala kay Tita Donna kasi siya po yung nag-sponsor para makapag-celebrate kaming magkakapatid. Ayan, nagbigay po siya sa akin ng munting regalo.
Ayan na po yung tinake out namin. Eh, papunta naman kami sa isa pang bibilhan. Mapara na ulit kami ng tricycle. Kulit mo! Ayan po, napakakulit nung kasama ko. O, mahulog ka dyan. Yan, yan, yan. Ah, nagbibili muna po kami ng ano, ng, ng milk tea. Yan. Bibili muna kami niyan. Tapos pagkatapos, ah, uwi na kami. Bili na rin kami pala ng ulam sa palengke. Ah, ayan po, ah, nakauwi na kami. Ah, tapos, ayan, ayan na yung mga in-order ko. Ayan, yung pagsasalu-saluhan namin. Dito na po namin kakainin kasi ah, si Sherry bawal din lumabas kasi ah, bagong paggamot po siya, bawal siyang mahanginan. Kaya dito na kami sa bahay kakain. Si Bombay nasa labas, pinapatawag ko lang. Bye! Ayun pala si Bombay. Oh, bye! Oh, dali na, baba mo na dyan si Kalbo. Yan. Gina, kuha na, kuha na sa'yo. Oh, yan daw sa kanya.
Katiringki na.
Oh, kuha na onyok, kuha na onyok.
Yan, nakatiringki na.
Kuha na ikaw, dali na, kuha na. Bigyan mo ako kutsara ni.
Ah. Wow.
Yan, subuan mo.
Hoy, sawang-sawang ka.
Uy, nagrani si Jollibee. Ngurahab siya ay. Nguris. Iba, si Bombay po nasa labas. Ayaw niyang galawin yung pagkain niya. Mm. Si Onyok nagkakain na, ano? Mm. Doon si Bombay.